Grabe talaga ang labanan sa PBB Gen 11. Naniniwala ba kayo na 1 million mahigit ang ginastos para iboto or isave si Jarren para hindi siya ma-evict sa bahay ni Kuya? Unfortunately, siya ang nakakuha ng pinakamababang votes laban kila Fyang at Kai. Ayan, 23% lang ang nakuha niya pero mahigit 1 milyon daw ang ginastos ng mga supporters niya para isave siya. If that's the case, posible kayang nasa mahigit 2 million pesos ang nagastos ng mga supporters ni Kai na nakakuha ng pinakamataas na boto, followed by Fyang na possible nasa 1.5 million or nasa 2M na din siguro. Grabe no, parang hindi talaga worth it dahil ang price lang talaga dito as a big winner is nasa 1M to 2M lang. And wala pang big night. So grabe talaga ang ginagastos sa mga supporters ng PBB Gen 11. Ang balita ko pa, may mga mayor, government officials na tumutulong na din para iligtas yung mga housemates na nakatira sa lugar nila. Sana lang talaga eh dito sa mahigit 1 milyon na yan, sana eh lahat napunta sa pagboto kay Jarren, no? Parang hindi ako makapaniwala na mahigit 1 milyon na yung 23% ng votes. Alam nyo naman, nasa Pilipinas tayo na halos lahat eh merong korupsyon. Baka naman mas malaki pa ang nabulsa ng kung sino ang president ng fan club ni Jarren. Kayo ba, anong masasabi nyo dito? Comment down below.